Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Tayo po'y gagawa ngayon ng tulad nito, o, fuyas necklace. So, habang ginagawa ko ito, ipapaliwanag ko naman po kung ano ang gamit nito. Okay, so sana po huwag niyong kaligtaan. Mag-like, share, subscribe po sa video natin upang matunghayan o masundan niyo ang susunod na kabanata na ibabahagi ng tagapaglingkod ninyo. So ito pong binarina ko na, kaya naging maluwag na po ang butas. Pero likas po talaga ang puyas ay may butas na, pero kailangan mo lang siyang ibarina uli para hindi uh, madali siyang uh, tuhugin. So ngayon ipaliwanag ko mga kapatid, uh, ano nga ba ang gamit ng puyas, okay? So kung naalala niyo mga kapatid, ang puyas dati pa, ang puyas po ay ginagamit po yan ng mga ninuno natin. Ito yun ang ginagawa nilang rosaryo. Kung naalala niyo pa mga kapatid. And of course, uh, maliban dyan, uh, ano pa ba ang gagamitan ng puyas? So, sa ating nag-aaral ng karunungang lihim o sa naniniwala sa kakayanan ng kalikasan, ika nga sa kasabihan ng Biblia, lahat ng bagay ay ginawa niya upang magamit natin. So, meron siyang itinalaga para din sa mga uh, kagamutan natin sa ating pangangatawan. So, ang puyas po, kung tutunghayan ninyo, ang tinatawag na century people sa tinatawag na lugar ng Mount Matutum, ang puyas po ang ginagamit nila para po pangtawas o di kaya pangpalina sa mga taong may sakit at sila'y kusang gagaling. Okay? Yan po ang ano nila. So, bakit sila tinatawag na century people? Yan, pasensya kayo sa kuko ko. Yan. Kaya sila tinawag na century people dahil sila ay lumalagpas sa isang daan bago nawawala sa mundo. So, ang sarap pakinggan, no? Lumalagpas pa sila sa isang daan bago nawawala sa sanlibutan. Kaya napakainam ng puyas sa sekreto ng mga tribong balaan sa Mount Matutum. Yan. So, yan po mga kaibigan. So, tingnan lang natin kung hindi kasama ang pagbarina kung ilang makakatapos pa tayo sa isang vlog ang tawag nito. So, sa atin naman po, sa nag-aaral ng karunungang lihim, ang gamit po ng puyas ay meron po siyang kakayahan para sa tinatawag nating pangtaboy ng mga negatibong enerhiya o kaya mga masasamang elemento. So tulad din ng bahay. So mas mainam po ang puyas kasi natutuhog ang bahay po pag uh, binabarina mo, eh, pag makasipsip siya ng tubig ay siya ay sisibol. Hindi tulad ng puyas, kahit ilang ulit pa itong mabasa, pag ito ay nabarina mo na, hindi na siya sisibol pa. Yan.
So, dali. Ayan. So, sa mga gustong matuto, sa gustong ano, ganito lang po kasimple. Yan, tuhugin. Tuhog ka lang ng tuhog, tapos mamaya po ay bibigkas na, magbibigkis na tayo. So, ano ang silbi ng bigkis? Tulad nito. Para kung may mabasag na puyas, hindi po uh, hindi po siya aalis sa bawat pwesto nila. Yan. So, alam niyo mga kapatid, uh, lahat ng bagay sa paligid ay maaari natin magamit sa physical man o sa spiritual nating pangangailangan. Kailangan lang talaga natin aralin o kailangan lang natin alamin kung ano-ano nga ba ang mga ito. Yan. Yan. So, big shoutout nga pala sa mga kapatid natin laging tumatangkilik at taga-subaybay na ating channel. Maraming salamat po. Uh, tinatanaw ko po malaking utang na loob sa inyo ang paglago at pagdami ng ating mga subscriber at mga viewers. Yan. Ang kuko ko actually hindi naman po talaga yan marumi. Yan o. So, kaso lang po eh <laughs> pag bawat uh, kuha ko ay nakukuha ko yung alikabok ng puyas na galing sa kanyang gitna. Kaya ma maging marumi po tingnan. Ito yan ay uh, alikabok lang ng puyas. Yan. Ganito lang kasimple po ang pag ano, gawa ng fuyas necklace. Yan. So, marami din pong nagtatanong sa atin, ano pa pa mga ano. So, ang puyas ay isa sa mainam na palamuti kasi hindi siya agad nasisira. Matibay siya kasi nagmimistulang plastic. Yan. So, kung mayroon kayong mga lola at lola, lolo't lola na mahilig sa rosaryo, eh, lalo na kayo ay batang nineties at or eighties o seventies, makikita nyo mga rosaryo nila noon ay gawa po yun sa tinatawag nating puyas. Pero ngayon bihira na lang po ang gumagawa niyan. Pero ako bala ko, gagawa tayo ng rosaryo galing sa puyas. Okay? O gawa sa puyas. So hayaan nyo lang, i-vlog tayo na gagawa tayo ng rosaryo na gawa sa puyas. Tapos yung magiging krus natin ay galing sa sinukuang kahoy. Yan, so para mas mainam at maging mas malakas.
Yan. So malalaking tao po ang gagawan ko, kaya medyo mataas. Bilangin ko lang ha. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, two, twenty-four, six, twenty-eight, thirty, two, thirty-four, thirty-six, thirty-eight, forty, two, forty-four, forty-six, forty-eight. Yan. So forty-eight pa lang. Yan. So mga kapatid, sana po mahiling ko po sa inyo ha ang pag-live at pag-subscribe po sa video natin ito. Yan. So sa mga may katanungan po dyan, P M lang po kayo sa akin ha. Mas mainam po na mag-message kayo sa YouTube at mag-P M din kayo sa Messenger. Yan po. Madali lang ang pagtuhog, pero mamaya po sa pagbigkis ay medyo matagal. Yan. So, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-six, twenty-eight, thirty, two, thirty-four, thirty-six, thirty-eight, forty, two, forty-four, forty-six, forty-eight, fifty, two, fifty-four, fifty-six, fifty-eight, sixty-two, sixty-two. Kulang ng walo. seventy po. Kasi i-add mo ang seven plus zero is mag-resulta ng uh, seven. Okay, so seven is prime number. Yan, kulang ng apat na lang. Kulang ng dalawa. Yan. So, ito na ang maging necklace natin. Pero kailangan po bigkisan ang bawat isa para hindi po siya gagalaw pag suot niyo na. Ang gawin, lagay tayo ng lock dito. Yan. Tingnan ko lang kung after uh, ilang minuto ba matapos lahat na pagbigkis. Mula sa pagtuho at pagbigkis. Uh, bibilisan ko lang din po.
Ganyan, magiging itsura pag nakabigkis na. Uh, ayan. So, hiling ko po sa lahat, sana po ay ma-like, share at subscribe niyo po ang video natin para matunghayan niyo po ang susunod na kabanata ni babahagi ng tagapaglingkod ninyo. And of course, mapagpalang panahon po at sa mga kapatid natin nasa ibang bansa, kapatid natin sa buong Pilipinas, sa mga nakaintindi ng Bisaya, may hapon, may adlaw na tanan, at sa lahat na naniniwala sa karunungang lihim, lalo na sa mga, uh, sa mga kapatid natin, mga kautol, Haring Bakal at saka grupong Agila, Diyos Ama, P B M A, at saka yung grupo ng uh, Holy Trinity, at saka grupo ng Esmerenciana. Big shout out po sa inyong lahat. Yan. Yan. So, ito lang tayo matatagalan sa bawat bigkis, no? Pero, pero ang pinakamatagal talaga nito ang pagbarina. Pero hindi ko lang ipinakita kasi maingay ang pagbarina. Yan. Yan. Try ko kung matapos to wala pang uh, labing lima minuto. Yan. Yan. So, sa mga kapatid nga pala natin, no, na taga dito sa Mindanao, medyo doble ingat po tayo ha, kasi kasagsagan pa po na may mga lindol pa talagang nagaganap. Ayan. So, hindi po natin talaga yan uh, matatawag na mapipigilan kasi yan ay tinatawag na natural disaster, natural phenomenon na talagang nangyayari yan. Ayaw man natin sa gusto, eh, pag yan ay panahon na lalabas, lalabas talaga ang lindol. Ayan. So, importante sa atin manalig at dumalangin. Sa oras na pag ganyan ay magiging ligtas tayo o safety tayo. Ayan. Hoy! Na ako gihimo.
Yan po. Lapit, um, lapit ako mga lahati. Kaya
Una pa gani imo kay na man ma mali dan sa ko ang sugo nagsugo ka na na.
yan.
Ana, man to kay
So hanggang dito na. Yan po, basta't ito po ang kinalabasan niya.
lagi nagbunot.
Medyo mataas na po ang oras natin.